So magandang araw mga kabukid. Ngayong araw pong ito ay tayo po ay magro-rotavator ngayon. So update po muna namin sa inyo yung aming mag-isang taon ng rotavator. Ito po ay sobrang tipid. Parehas mo kuya, yung Ganyan siguro kami pahaloy-haloy na para istidihon. Para enterong runot na runot talaga ang daga. So paano po ba kami gumawa ng aming kataniman? So ang ginagawa po namin muna, dahil ito po ay hindi naman heavy duty, ay ginagawa po namin ay inaararo muna namin. Gumagawa muna kami ng plat. Kapag naararo po namin ay kung kapag malalaki po yung mga tipak ng lupa ay binabasag din muna namin kung sobrang malalaki, at kung may mga adamo ay inaalis muna namin. So ito po ay dadaanan ko na ng rotavator. So tingnan po muna natin kung gaano din ba napapadali yung aming paggawa ng taniman gamit po ang rotavator na ito.
So ayan po, na daan natin ng rotavator. So madali lang po siya. Yan po ay pwede nating taniman. So yan po ay tapos na lahat po yan, inararo namin. So madali lang po siya. Mas napapadali po ang trabaho kapag gumagamit po kami ng ganitong uri ng rotavator. So kahit po ito ay hindi naman heavy duty ay kailangan lang din po na ingatan natin dahil yung mga matitigas po ay hindi niya naman talaga kaya. So yung kailangan po yung lupa ay palambutin muna natin bago natin daanan ng ating cultivator para lalo pong para gumanda po yung ating tataniman.
Sa mga nanonood sa amin, so kung maaari po ay paki-subscribe na din yung aming YouTube para kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa Bikolanong Taga Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.